Ang chairman po ng Public Order and Dangerous Drugs ng Senado, Senator Bato Dela Rosa. Magandang umaga po, Senator.
Magandang umaga sa iyo. Si DJ Chacha ba to?
Opo, opo.
Yes po, Senator. DJ Chacha po.
Oh, DJ Chacha at saka si Ted. Good morning sa inyong dalawa at sa ating taga-subaybay.
Opo. Opo.
Good morning.
Salamat sa panahon. Go ahead, Cha.
Thank you for your time, Senator.
Yeah.
Ano, diretso po tayo agad doon sa nangyaring Senate hearing kahapon, kung saan isa po sa mga natanong dito nga po sa nagsiwalat, ano, doon sa pinatawag ninyo sa hearing na si Morales, yung tungkol po sa pagkakakilanlan ng informant niya.
Yes.
Kasi itong impormasyon na ito ng PDEA Leaks, hindi po sa kanya galing mismo. Base po doon sa mga sagot niya kahapon, sinasabi po na hindi niya matandaan yung pangalan, maging yung kasarian, hindi niya rin po maibibigay. Paano po ba natin maipupurso pa itong ganitong klase ng Senate hearing kung yung informant mismo, Senator, hindi niya maibigay sa atin?
Yun nga, no? Yun nga. Kaya nga, isang hearing na lang ang aking schedule this coming Monday para mapagbigyan na lang yung mga ibang nabanggit na pangalan. We have to hear the sides also. So, patungkol dyan sa yung sinasabi niya na hindi niya maalala. Pero ako, retired police ako, DJ Chacha. Pareho kami, kung operator siya ng PDEA, operator din ako ng PNP ng matagal. Alam ko po yan, ang duda ko sa kanya is ayaw lang niya ilaglag yung pangalan ng kanyang informant dahil nga meron kami diyang code of conduct between handler at saka confidential agents na confidential informants na walang laglagan. Hindi talaga ilabas yung mga pangalan ng informant mo pag ganun. So, duda ko yan ang nasa isip niya ngayon. Siguro, bigyan natin benefit of the doubt na hindi niya maalala ko, no, pero may duda ako na alam niya yan at hindi lang niya mailaglag dahil nga ayaw niyang talaga masira yung relasyon niyo sa iyong informant dahil buhay din ng informant na nakataya dyan kapag ilaglag mo.
Opo.
So, duda ko, yan ang sitwasyon ngayon ni Morales.
So, kahit po may pag-aalinlangan yung ilang mga kasama ninyong mambabatas, maging ang PDEA nagsabi na rin po noon na fake po yung mga dokumentong kumakalat at may mga nagko-question din dito po sa kredibilidad nitong si Morales.
<clears throat>
You will still stand by your word, Senator, na kayo po ay naniniwala na authentic ito pong mga dokumento na lumabas?
Yes. I will stand by my word. I'm going to bet my life pagdating sa papel na yon. Sigurado ako dahil nga ang basihan ko, unang-una, yun, inamin ni Morales na siyang gumawa, siyang pumirma. Pangalawa, Inamin ng PDEA na yung mga sasakyan nga nakalista doon sa na maggagamitin nila, no, pag-conduct ng surveillance and casing operations doon sa condo ni Maricel Soriano ay pawang mga sasakyan ng organic vehicle ng PDEA, at ang isa pa doon ay identified na personal na vehicle ng team leader ni Morales na si Francia. At pangatlo, ito ay mahirap ma-debunk, no, dahil nga yung claim ng nagpapatunay ito na hindi ito AI generated or computer generated yung dokumento na ito, makita natin kahit na soft copy lang yung nagkakalat, no, pero makita natin, no, na yung papel na yan ay talagang old file dahil nga makita natin doon sa Xerox copy or photocopy yung butas ng puncher na papasukan ng fastener, no, para gawing file yung papel na yan. So ako'y naniniwala na authentic yung papel na yan. Ang tanong lang, pag sinabi ng PDEA kasi na non-existent, yes, totoo yun. It's non-existent as far as they are concerned. Non-existent yan sa file nila dahil somebody took it from their file. Hindi talaga, kahit anong bulatlat nila sa kanilang, kahit anong inventory gagawin nila sa kanilang mga file documents, ay hindi na makita yan dahil somebody took it at nagpakalat doon sa social media. So yun lang ang basehan natin. Kaya nga kahit na lahat, hindi ko naman kinuha lahat ng statement ni Morales, hook, line, and sinker. Alam ko may sinasabi siyang totoo at meron din siya sinasabi na medyo may kunting alinlangan ako, hindi masyado akong kumbinsido. Pero kahit na anong giba mo sa credibility ng witness, siguro kahit na konbiktado ka na kriminal, no? Siya, hindi pa naman siya konbiktado, facing charges lang siya. Kahit gaano ka konbiktadong kriminal, you still have your own piece of truth naman siguro. Hindi naman natin pwede sabihin na porke masamang tao ka, kriminal ka, wala kang talagang karapatan magsabi ng katotohanan, di ba? So, kaya tayo, that's the purpose of the hearing. Pakinggan natin lahat ng sinasabi nila at i-evaluate natin according to evidence at saka yung ating konsensya. Yun.
Oo. Yung nabanggit niyo po ngayon ano, na meron pang ibang mga sinabi si PDEA o dating PDEA Agent Morales na iba pang mga impormasyon. So meron pa rin po siyang ibang mga pangalan na binanggit po ba bukod kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at sa aktres si Maricel Soriano?
Marami, may mga nabanggit siya doon sa kanyang position paper na kanyang nilahad kahapon.
Pinirmahan.
Hindi nga niya pinirmahan, pero nilahad niya. Once, since he was under oath, good as a sworn statement na rin yung mga pinagsasabi niya kahapon. So, yung sinabi niya doon na Pinigilan yung operations nila ni dinisapprove ni General Gadapan yung operations nila, yung former Deputy Director General for Operation ng PDEA, upon the orders of Executive Secretary Paquito Ochoa. So since nabanggit si pangalan ni Ochoa sa nag-order na ihinto yung operation, ay kailangan mag-shed light siya sa committee.
Oo.
I-confirm niya o hindi yung sinabi na yan ni Morales. At saka yung si General Felizardo Serapio na nagpatawag sa kanya sa Malacanang upon the orders of Secretary Ochoa, ay pinapatawag rin natin.
Sabi niyo, Opo. So sabi niyo po, marami pang ibang mga pangalan o personalidad ang nabanggit.
Marami pa.
Pero sa susunod na hearing, ipatatawag pa po ba yung iba or magfo-focus na po kayo doon sa sinasabi ninyo na ang talagang probe nito, yung leak ng confidential documents?
Opo. Never man tayo nawala sa ating focus, no? Na yung ating yung direksyon ng ating hearing ay investigation in aid of legislation para magagawa tayo ng policies para mahinto na itong mga paglileak ng classified documents. Diyan tayo nakafocus sa ating hearing. Hindi po tayo nag-iimbestiga in aid of persecution. Na i-persecute natin yung kung sino yung mga taong nandoon sa dokumento na yon.
So, wala pong katotohanan yung mga kumakalat na at sinasabi ng iba na parang naging platform po yung Senado ng mga alegasyon na lang nitong mga diehard Duterte vloggers.
Opo. Ay, in the first place, no, from the very beginning, kinlaro ko talaga yung objective ng aking hearing. Kaya kahit na magalit, yan nga mahirap sa atin. Mahirap, medyo hirap rin yung committee ko, particularly ako being the chairman, dahil galit sa akin yung mga DDS, yung mga Duterte diehard supporters, bakit hindi ko daw dinidiinan yung Presidente Marcos. Tapos doon naman sa Malacanang, galit rin sa akin ng Malacanang, bakit ako nag-conduct ng investigation? Ayan ang problema natin ngayon. Pero hindi ko yung pinoproblema. Bahala na. Basta I'm just doing my mandate being the chairman of the Committee on Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Gawin at gawin ko yung aking trabaho. Otherwise, I will be remiss of my mandate as the chairman. So, trabaho lang po ito. Kung saan ito hahantong, bahala na. Wala lang kung kuwan dyan. Basta trabaho lang.
Opo, Senator, paano po kayo napunta roon sa desisyon na magpatawag nga ng hearing dito, no? Kayo mismo bilang veteranong pulis, no? At ngayon nga po ay magsa-second term na po kayo, na ibabase ang investigasyon sa isang 12-year-old document na ito po sinasabi, may mga bintang dito ng mga taong umano'y iniimbestigahan, pagkakasangkot ho sa umano'y illegal na droga, etc. And then, meron pong isang PDEA officer dati na tanging source nitong sinasabing dokumento, pero the rest medyo blur. So, paano ho kayo nakapagdesisyon dito na ituloy ang investigasyon?
Since nagkalat na yan, Ted, no, sa social media, andyan na lahat-lahat, kumalat na yan, sabog na yan, sabog na sabog na yan. It is incumbent on my part bilang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs dahil ito'y leaks ng PDEA, isang ahensya na under my oversight function bilang senador, bilang chairman ng Dangerous Drugs. So, kailangan natin aksyonan ito, Ted. Otherwise, magsige na lang ganyan, sige lang ganyan, lahat na ng mga classified documents natin ay magkakalat sa social media, then it will bring down a nation. Kung lalong-lalo na yung mga secret at mga top secret documents natin, kung ikakalat yan, ay kawawa ang Pilipinas, Ted. So, aksyonan natin ito before it's too late. Kailangan makahanap tayo ng policy legislations na that will fill the gaps nitong mga sitwasyon na ito.
Opo. Sa ngayon ho ba meron na kayo naiisip na mga binabanggit yung policy legislation that will fill the gap?
Yes, balak natin i-revisit yung dalawang existing laws na tila hindi napapansin, hindi nagagamit at hindi kinatakutan ng mga violator na nagli-leak ng mga classified documents. Itong isang Graft and Corrupt Practices Act at yung pangalawa, yung Code of Conduct and Ethical Standards of Government Officials and Employees. Tingnan natin kung gaano kabigat ang parusa dito, kung kailangan natin i-amend itong mga batas na ito or gagawa tayo ng panibagong batas na nakatutok lang para dito sa leakage na ito, na para mabigyan talaga ng pangil ang batas na matakot yung gumawa ng paglileak. Otherwise, pabalik-balik, paulit-ulit ito na mangyayari.
Opo. So meaning, ang nag-leak ng dokumentong ito na ninyo o naniniwala kayo na authentic from PDEA, yun ang gusto niyong tumbukin dito.
Ay pwedeng PDEA from the inside or PDEA from the outside. Dalawa lang yan. Kung ito'y nakafile sa loob ng PDEA, somebody from the inside of the PDEA ang nag-leak nito. O kung ito ay nileak ng somebody na former PDEA na hindi na sa PDEA ngayon, pero siya may hawak ng papel na ito, ay he must be a PDEA from the outside. So, kailangan ma-establish natin yan, Ted, sa ating investigasyon.
Pero paano po naman kung yung pong dokumento maaaring authentic nga na PDEA document pero ang laman ng dokumento naman pala ay gawa-gawa lang ng impormasyon?
Well, gawa-gawa talaga yan. Gawa talaga yan base doon sa confidential informant. Hindi naman yan, it will not come out from thin air na mag-imagine ka lang na ilagay mo dyan. Hindi man yan. Somebody is sticking out his neck for this, claiming that siya ang gumawa niyan. So, siguro naman, kahit na sabihin natin, hindi siya masyadong credible, pero Kahit naman siguro convicted criminal o yung pinakamasamang tao sa mundo, he has also his own share of truth.
Opo.
Hindi naman natin masabi na magmasama ka na, hindi ka na pwede magsabi ng katotohanan.
Opo.
Di ba?
Opo.
So, pakinggan natin kaya. That's the purpose of the hearing.
Opo. Wala ho naman tayong question doon ano, sa sinasabi ho ninyo na <clears throat> kahit na itong taong ito may mga alegasyon ng anuman pong issue, eh, meron din siyang sasabihin na katotohanan. My point po ay doon, yun ho bang paggagawa ng mga, kasi hindi ho ba usually merong mga sinasabi na confidential information, may mga impormasyon na for validation, ganun po, na maaari ha, na posibleng gawa-gawa lang yung impormasyon, gagawa ng papel, and then supposed to be official document yun, subject for verification, tapos ili-leak sa labas for purpose po din na mas makasira, opo, paninira po, regardless kung sino yung tao doon sa loob ng impormasyon.
Paninira.
Opo.
Posibleng mangyari yan, Ted. Dahil nga ang pinakapunot dulo nito ay yung information coming from the confidential informant.
Mm. Mm.
What if yung confidential informant ay galit lang sa mga tao na yan at ginawa niya ng report sa PDEA?
Mm. Mm.
May personal motive siya. Eh, hindi pala user ng drugs, pero gawa lang niya ng report para lang masira. Pwede yan mangyari, Ted.
Mm.
Kaya nga nag-apply si Morales ng pre-operation plan at saka yung permit to operate para ma-validate yung information coming from the confidential agent.
Mm.
Pag-start pa lang yan, hindi siya kaagad naniniwala. Although may deposition na binigay yung confidential agent, nilalahad niya yung mga detalye ng activity ng drug using, pero hindi pa rin niya katanggap-tanggap. Kailangan talaga i-validate.
Opo.
Kaya nga nag-apply si Morales ng pre-operation plan.
Mm.
Yung to conduct operation, nag-request siya na mag-conduct ng surveillance, mag-conduct ng surveillance doon sa mga subject at mag-casing operations doon sa nasabing condo unit sa ni Maricel Soriano diyan sa may Rockwell.
Mm.
So, pero ito'y na-disapprove, <clears throat> dinisapprove ni General Gadapan upon the orders daw of former Secretary Ochoa.
Mm.
So, hindi nga natuloy. So, hindi na-confirm. Unvalidated yung report na yan. But it still remains an information.
Mm. Opo. Mm.
Unvalidated information na yan.
Mm.
<clears throat> Opo.
Mm. Opo. So, sir, meron ka ninyo kayong next hearing on May 13.
Meron, Ted, no, isang hearing ngayong Monday, May 13.
Opo. Sabi ho ninyo na ano no na patatawag ninyo ang mga nababanggit na pangalan dito. Considering po that I think is ito'y imbitasyon lamang and they can refuse to attend the hearing, nangangahulugan ho ba na kapag hindi sumipot, hindi pa kayo magtatapos ng inyo pong pagdinig, hindi sasarhan ito hangga't hindi sumisipot ang mga iimbitahan ninyo?
If we are not satisfied by the explanation by the reason of their non-appearance, then maybe we will be forced to issue subpoena. At kung hindi pa rin sila mag-appear doon sa subpoena, then maybe we can ask for the issuance of warrant of arrest from the Senate President para to force these people to appear before the committee.
And you're talking about sino-sino po ito ng mga tao?
Lahat ng ating nabanggit ng hearing na pinapatawag, Attorney Ochoa, si General Serapio, may dalawa pa, yung James Kumar, na allegedly tumawag daw kay <clears throat> Morales para ihinto na yung para i-bribe siya na hindi na siya patuloy ng pag-testify sa committee. May dalawang tao pa yon yung sinabi ni Morales din. Eh, we are not going to suppress the truth. Ipalabasin natin kung anong totoo dyan.
Opo. So nangangahulugan na hindi pa masasabing last hearing na yung May 13. Ano po, Senator?
Posibleng last, posibleng magpatuloy, depende sa outcome ng next hearing na yan.
Opo, opo. Paano po, dito ho sa inyo bang mga panuntunan dyan? How, kasi si Senator Zubiri po, nagkaroon din ng statement, di po ba? I'm sure ito po inyo na nabasa at napakinggan na. So paano po, as chairman of the committee now, how do you deal with this sa leadership po ng Senado? Sa usapin po nitong mga pagsubpina o imbitasyon?
Well, as far as committee hearings are concerned, ay talagang binibigyan ng respeto ng liderato ng Senado yung chairman na mag-conduct ng hearing. Hindi po sila nagpapahinto, hindi po sila nagpapadelay. Yan na po ang <clears throat> kalakaran namin dito.
Oo.
Kaya very, very dependent sa chairman yung liderato kung anong gustong gawin ng chairman. Basta it is within the rules of the Senate ay talagang andyan lang yung liderato to support. Pero yung sabi mo na statement, hindi ko pa nabasa, Ted, kung anong sinabi ni SP. Oh, please, kung nalaman mo.
Opo, na ano daw ho, na wag hong magpagamit ang Senado at ang mga komite sa mga kumbaga po propaganda. Ano ho, ito ho, wala naman siya binabanggit specific po, Senator, in all fairness, no. Meron lang siya mga kumbaga po reminder sa mga kapwa ho senador at mga committee chairman na mag-ingat po sa pagpapagamit sa mga komite sa mga ilang pong issue na maaaring ang intensyon po ay malagay lang sa alanganin ang ilang pong mga sektor. Parang ganun po ang dating.
So, Yeah, totoo yan, Ted. And I am with him pagdating sa statement na yan dahil hindi lang siya bilang Senate President, kundi kaming lahat ng mga senador, kaming 24 na senador, ay nag-iingat talaga na hindi tayo magamit sa politika. Hindi tayo dapat magamit ang ating committee para sa mga agenda ng mga tao na may gustong ipupurso, no? Hindi tayo magpapagamit. I agree with him. Dapat talaga hindi tayo magpapagamit. Otherwise, kung magpagamit tayo, mawala yung objectivity ng ating kinakandak na investigation. Magiging useless yung investigation natin kung magpadala tayo sa politika. Wala pong politikahan ito. Kahit na sabihin nyo na I am identified with the former President Duterte, kung ano man, kung meron mang standing feud between Marcos and Duterte ngayon, hindi po ako magpapagamit. I swear to God, hindi po ako magpapagamit.
Yung po bang statement naman po ni former Senator Trillanes, ano ho, kung mamarapatin po ninyo, maitanong lang namin, inyo rin po napakinggan at nabanggit din po doon ano, na ito'y bahagi po ng destab itong ginagawa niyo pagdinig.
Yes.
Short reaction lang po, Senator.
Yeah, pakisabi lang kay Trillanes, Ted, na kung siya ay destabilizer, kilala siya na coup-plotter, huwag po ako, hindi po ako ganun. Kung siya ay nagpapagamit ng kanyang pagkasenador sa politika, hindi po ako nagpapagamit. Iba po ako, hindi po ako Trillanes na mag-destabilize. I want stability in the government and in the present setup. Yan po ang akin. Hindi po ako nagugulo. Ang akin lang po ay trabaho lang ito na para lang mahinto yung leak. Wala po ako hidden agenda dito. Wala po ako ibang hidden agenda na pabagsakin yung rehimeng Marcos or sirain yung pagkatao ng ating Pangulo. Wala po akong ganong agenda. Cross my heart, hope to die. Kaya tamaan mo man ako ng kidlat ngayon. Hindi po yan ang aking objective.
Opo. Sige po. So, sir, panghuli po, nabanggit nyo, hindi ho ba, no, na parang doon po sa hearing, meron ako napakinggan po na <clears throat> ang hirap ng posisyon nyo, no? May mga DDS ka ninyo na nagagalit sa inyo at paano po namin to dapat tanggapin? Kami po mga nag-oobserba, nanonood rito, nakikinig ng mga balita. Sa usapin po ng mayroon pong grupo na dalawang grupo po ito, no, na nasa gitna po kayo at parang you're caught between the devil and <laughs> the deep blue sea situation dito. So, ano ho ang inyong mensahe po sa amin lahat? Sa mga nakikinig po sa amin, nasaan man po silang panig o bakod ng politika?
Well, kung saan bakod man kayo ng politika sa ngayon, no, please spare my committee from politics.
Itong ginagawa po namin ngayon, we are trying to be very objective. Ang objective ng aming hearing is para mahinto na itong mga PDEA leaks na ito. Kasi yun nga, napakasensitibong mga dokumento ito, mga classified documents na hindi dapat napunta sa kung kanino-kanino lang. So yun po ang objective namin. So kung both sides of the coin ay galit sa ginagawa ko ngayon, it goes to show, Ted, na wala akong pinapanigan. Andyan po ako sa gitna kasi galit silang dalawa sa akin, both sides. So, nandyan lang tayo sa gitna. Kung anong objective natin, be objective palagi sa ginagawang hearing. Huwag tayo magpapadala sa kung anumang mga emosyon ng both sides. Basta trabaho lang po ito. Wala po tayong hidden agenda. So yan po ang ibig sabihin yan. Pag hindi masaya yung dalawang panig sa ginagawa mo, ibig sabihin wala kang pinapanigan sa kanila. Then you fail to please them.
Opo. Sige po, so Senator Bato, salamat sa inyo pong panahon at kami makikibalita ano, kung kinakailangan para din po sa kaliwanagan sa isyong ito. Salamat po, Senator.
Salamat, Ted at DJ Chacha at sa ating mga taga-subaybay. Good morning po sa ating lahat.
Opo. Thank you. Si Chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Ronald Bato Dela Rosa.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.